Sa unang tingin, parang isa lang itong video ng traffic jam. Wala namang kakaiba. Pero ang nakikita mo rito ay ang pisikal na manipestasyon ng isa sa pinakamapaminsalang panlilinlang na ginawa laban sa Rusya. Nakikita mo ba ang sitwasyon sa hangganan ng Kazakhstan at Rusya? Ngayon, Oktubre 2025. May mga kumpirmadong ulat ng pila na may higit sa 5,000 truck. Maiisip mo ba yon? Hindi ordinaryong mga truck ang mga yon. Bawat isa ay may kargang teknolohiya mula sa Tsina. Mga microchip, elektronikong bahagi, mga drone. Eksaktong mga bagay na nagpapatuloy sa operasyon ng mga pabrika ng tangke at misil ng Rusya. Pero heto ang tanong na walang nagtatanong. Kung desperado ang Rusya at pinapadala ito ng Tsina, bakit nakatigil pa rin ang lahat? Magugulat ka sa sagot. Tingnan mo. Ang krisis na ito ay nagsimula pa ilang linggo na, noong kalagitnaan ng Setyembre 2025, hindi lang ngayon. At ang oras patuloy na lumilipas. Pero may mas nakakabilib pa dito. Ang harang na ito ay hindi basta-basta lang nangyari. Sa totoo lang, ito ay ginawa ng may napakatinding kasiguruhan at eksaktong galaw. Iyan ay dahil ang mga opisyal ng adwana mula sa dalawang bansa ay nagsisiyasat ng 99% ng mga trak na pinaghihinalaang may dalang sensitibong produkto. At para sa ilang partikular na bagay, tulad ng mga microchip at makinarya, ang porsyento ng tinatanggihan ay 100%. Talagang lahat ay hinaharang. Kahit normal na kargamento, walang restriksyon, tumatagal ng 35 araw tumawid sa hangganan na dapat ilang oras lang. Pero, sa totoo lang, bakit nga ba ito nangyayari ngayon? Dito nagsisimula ang kapanapanabik na kwento. Sa gitna ng kaguluhang ito, tatlong magkaibang bersyon ang nagsimulang kumalat, bawat isa ay nagtuturo ng sisi sa iba. Ayon sa opisyal na bersyon ng Kazakhstan, ganito ang sinasabi: kasalanan ito ng Russia. Ayon sa kanila, muling iniinspeksyon ng mga Ruso ang mga kargamentong na-clear na ng customs ng Kazakhstan. Ito raw ang sanhi ng pagsisikip sa hangganan ng Russia. Sa gitna ng paranoia ng mga Ruso, nagiging biktima ang Kazakhstan. Pero ibang-iba ang kwento ng mga Ruso. Sa una, tinanggi lahat ng Kremlin. Sabi nila walang hadlang. Ang problema ay mga pribadong kumpanya na hindi nagbibigay ng tamang instruksyon sa driver. Pero nang lumala ang sitwasyon, binago nila ang kanilang kwento. Ngayon, sinisisi ang Kazakhstan dahil sa dagdag nilang inspeksyon.
May ikatlong bahagi sa kwentong ito na madalas hindi napapansin ng marami. Noong Enero 2025, nagpatupad ang Russia ng bagong patakaran sa hangganan. Ang mga dayuhang driver, kabilang ang mga Kazakh, ay pinapayagan lamang manatili ng 90 araw bawat taon sa teritoryo ng Russia. Pero may problema, kasama sa 90 araw ang oras mo sa pila. Pag-isipan mo yan. Naantala ka ng ilang linggo dahil sa inspeksyon. At lahat ng oras na yon ay binabawas sa iyong taunang limitasyon. Ang resulta, libo-libong mga driver na Kazakh ngayon ay teknikal na lumalabag sa batas ng Russia at ngayon ay vulnerable sa mabibigat na multa at kahit pagkakakulong. Nagbabala ang isang miyembro ng parlamento ng Kazakhstan na libo-libong driver at kumpanya ng transportasyon ang nanganganib ngayon. Marami ang naniniwala na sinadya ito. Isang pagtatangka ng Russia na paalisin ang mga Kazakh sa merkado ng transportasyon pabor sa mga kumpanyang Ruso at Belarus. Alin kaya sa mga bersyon na ito ang totoo? Sa totoo lang, lahat ng mga kwentong ito ay bahagi ng mas masalimuot na laro. Ang Kazakhstan ay gumagawa ng tinatawag nating mapanlinlang na pagsunod. Ganito ang takbo nito. Ilang buwan nang pinipilit ng Estados Unidos ang mga bansa sa Gitnang Asya. Malinaw ang mensahe: huwag gawing daan ang inyong teritoryo para iwasan ang parusa sa Russia. At mas malinaw pa ang banta sa likod ng mensaheng ito, ang tinatawag na mga sekundaryang parusa. Kung gusto mong tumulong, mawawala sa Russia ang access sa dollar financial system. Para sa Kazakhstan na nagbabalanse ng relasyon sa kanluran at Russia, hindi na kayang balewalain ang ganitong pressure. Pero ang hayagang paghamon sa Russia ay masyadong mapanganib. At dito, nagkamali ng malaki ang Russia. Sa kanilang paranoia tungkol sa smuggling at ilegal na pag-aangkat, nagpasya ang Kremlin na biglang higpitan ang inspeksyon sa mismong hangganan. Doon, nakita ng Kazakhstan ang perpektong pagkakataon. Nagpasya silang higpitan din ang sarili nilang inspeksyon na sinasabing tinitiyak lang nila na maayos ang mga kargamento mula sa panig ng Russia upang maiwasan ang mas malalaking pagkaantala. Mukhang kooperasyon, di ba? Sa totoo lang, ito ay sabotahe na nakatago lang. Nakapinsala ang naging resulta. Nagresulta ang matinding inspeksyon sa magkabilang hangganan sa ganap na harang. At ang Kazakhstan ay maaaring sabihin sa mundo nang walang pag-aalinlangan na sinusunod lang nila ang sariling mga patakaran ng Rusya. Sa ibang salita, Si Putin ang naghukay ng butas at Kazakhstan ang nagtulak sa kanya roon. Gusto mo bang malaman kung bakit ito mahalaga? Ano talaga ang mahalagang dinadala ng mga trak na yan? Para maintindihan, kailangan nating bumalik sa 2022 noong sinalakay ng Rusya ang Ukraine. Noong panahong iyon, tumugon ang kanluran sa mga di pa nagawang parusa. Europa, Estados Unidos, Hapon, lahat sila ay pinutol ang access ng Rusya sa makabagong teknolohiya. Mga kritikal na bahagi, makinaryang pang-industriya, mga sopistikadong elektronikong kagamitan, lahat ay hinarangan. Kung wala ang mga produktong ito, hindi makakagawa ng makabagong armas ang depensa ng Rusya. Kung walang kanlurang microchip, hindi magagawa ang mga misil, maayos ang advanced na tangke, o makagawa ng drone. Bumuo ang Kremlin ng malaking sistema para iwasan ang mga parusa. Rusya. Tinawag nila itong parallel imports. Sa madaling salita, ginawa nilang legal ang smuggling sa pambansang antas. Naglabas sila ng mga listahan ng mga produkto at brand na pwedeng i-import kahit walang pahintulot mula sa may-ari ng patent. At dito na pumapasok ang Tsina. Naging mahalagang bahagi siya ng operasyong ito. At ang pangunahing ruta ng planong ito ay dumadaan sa libu-libong kilometro. Mula sa mga pabrika ng Tsina, dumadaan sa Kazakhstan, diretso papuntang Rusya, araw at gabi, ang mga trak ay nagdadala ng mahalagang dugo ng makinarya ng digmaang Ruso. Ito ay mga produkto tulad ng microchips, optical sensors, piyesa ng mga drone, espesyal na kagamitan, at mga advanced na elektronikong bahagi. Ito ang maruming lihim na nagpapatuloy sa pagpapatakbo ng mga pabrika ni Putin. Pero gaya ng nakita mo lang, noong Oktubre 2025, naputol ang mahalagang linyang iyon. Ngayon, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang isang bagay na nangyayari libo-libong kilometro sa silangan, sa Nizhny Tagil, lampas ng kabundukang Ural. Doon, matatagpuan ang Uralvagonzavod, ang pinakamalaking pabrika ng tangke sa Rusya. Sa napakalaking linya ng asembliya ng pabrika, dose-dosenang bagong katawan ng tangke na T-90M ang halos tapos na. Tahimik silang naghihintay para sa kanilang elektronikong utak. Ang tinutukoy ko ay ang mga advanced na sistema ng kontrol sa putok na umaasa mismo sa mga chip na iyon na ngayon ay naipit sa hangganan. Kazakh. Kung wala ang mga kritikal na bahagi na ito, ang mga tangke ay wala ring silbi kundi mga tambak ng bakal. Balisa ang tagapamahala ng pabrika na tumatawag. Para sa Ministry ng Depensa sa Moscow at mga supplier, pareho lagi ang sagot. Naipit ang kargamento sa border ng Kazakhstan. Hindi namin alam kung kailan darating ito. Tigil ang produksyon. Libo-libong manggagawa ang pinauuwi ng walang bayad o inaatasan ng mga walang saysay na gawain, tulad ng paglilinis ng bakuran ng pabrika. At hindi ito gawa-gawa. Kinumpirma ng mga independenteng pagsusuri noong 2024 na bumagsak ang produksyon ng T-90M, ang pinaka-advanced na tangke ng Russia. Pero may iba pa. Ang Ural Wagon Zavod ay hindi talaga gumagawa ng mga bagong tangke mula sa simula, ina-upgrade lang nila ang mga lumang modelo ng T-90A. At ngayon, ubos na ang stock ng mga lumang modelong iyon. Sinimulan ng pabrika na kunin ang mga tangke ng T-72A na lipas na mula pa noong dekada 80 mula sa malalim na imbakan. Sila ay literal na kinakamot na ang pinakailalim ng bariles. Tinataya ng mga analista na lahat ng maaaring maibalik na stock ng mga Soviet na armored vehicles ay maaaring maubos na bago matapos ang 2025 o sa 2026. At mas lumalala pa ang sitwasyon ng Rusya dahil hindi umuunlad ang kanilang depensa. Sa halip, umaasa na lang sila sa mga naiwan mula sa Soviet era. At ang blockade sa hangganan ng Kazakhstan ay nagpapabilis sa pagbagsak na ito. Umaabot na rin ang epekto nito sa front. Isipin mo ang brigadang may armor sa harap ng Donetsk. Dahil sa matinding pag-atake noong tag-init, nawala nila ang kalahati ng kanilang tangke. Ilang buwan na silang naghihintay ng mga ipinangakong dagdag puwersa, ang mga bago at mabagsik na tangke na T-90M na manggagaling pa sana sa Moscow. Pero ang mga tangke na iyon ay nananatiling nakatigil sa isang pabrika sa Ural. Naging tumpok ng bakal dahil lamang sa isang microchip. Dahil walang dagdag puwersa, lalong nagiging mahina ang brigadang ito laban sa mga makabagong tangke ng kanluran ng Ukraine at mga sopistikadong sistema ng anti-tank missile. Ang mabibigat na pagkalugi na mararanasan ng brigadang ito sa susunod na kontra-opensiba ng Ukraine at ang kanilang sapilitang pag-atras ay hindi magiging resulta ng isang taktikal na pagkakamali. Ang tunay na dahilan ay ang pagkaantala dahil sa burokrasya sa isang customs post na libo-libong kilometro ang layo. At hindi lang ito kwento ng isang chip o ng isang pabrika, ito ang realidad sa buong industriya ng depensa ng Russia. Daang-daang mahahalagang bahagi ang kailangan: mga precision machine tools, espesyal na alloy, optical sensors, at communication modules. Bawat piyesa na nagpapatakbo sa makinang pandigma ng Russia sa ika-21 siglo, nakadepende sa sugal na ito ng parallel imports, at ang sugal na ito ay natatalo na. Bawat trak na nakahinto sa hangganan ay nagpapabagal sa linya ng produksyon. Bawat linya ng produksyon na bumabagal ay nangangahulugan ng isang unit sa harapan na nauubusan ng kagamitan. At bawat unit na walang kagamitan ay naglalapit sa Russia ng isang hakbang palapit sa pagkatalo. At dito makikita ang katalinuhan sa likod ng estratehiya ng kanluran.
Bakit nga ba hindi nila layunin na pabagsakin agad ang Russia? Ang layunin ay parang isang anaconda na dahan-dahang pinipisil ang kanyang biktima. Bawat parusa at diplomatikong hakbang ay bumabagal sa daloy ng dugo sa ekonomiya at makinarya ng digmaan ng Russia. Ang kaguluhang ito na nangyayari sa hangganan ng Kazakh ay isa sa mga pinakamatagumpay at mapanirang galaw ng operasyong ito ng pagsakal. At ito ang nagdadala sa atin sa malaking tanong: bakit ginawa ito ng Kazakhstan? Sa loob ng maraming taon, pinamahalaan ng Kazakhstan ang kanilang maselang posisyon sa pamamagitan ng balanseng patakarang panlabas. Pinanatili nila ang balanseng ugnayan sa lahat ng malalaking kapangyarihan, Rusya, Tsina at Kanluran. Sa ganitong paraan, na-maximize nila ang kanilang soberanya at mga oportunidad sa ekonomiya. Bagamat nananatiling pormal na kaalyado ng Rusya ang Kazakhstan, malinaw na ipinapakita ng kanilang mga kilos mula 2022 ang kanilang paglayo. Ito ay dahil nanatili silang neutral tungkol sa digmaan sa Ukranya at tumanggi silang kilalanin ang pag-aangkin ng Rusya sa mga teritoryo ng Ukranya. At nagsusumikap silang palalimin ang ugnayan sa China, Turkiya at European Union. Ang pagsasara ng hangganan ang pinakamatapang na desisyon na ginawa ng Kazakhstan. Sa pagsasara ng rutang ito ng mga produktong may parusa sa Rusya, malinaw ang desisyon ng bansa. Mas mahalaga sa kanila ang protektahan ang ekonomiya at panatilihin ang mabuting relasyon sa kanluran kaysa tuparin ang obligasyon sa mga Ruso. Naaalala mo bang nabanggit ko ang Tsina kanina? Ibinubunyag ng krisis sa hangganan ang totoo tungkol sa tinatawag na walang limitasyong pagkakaibigan nina Putin at Xi Jinping. Oo, sinusuportahan ng Tsina ang Rusya sa ekonomiya at diplomasya, pero ang partnership na ito ay hindi nakabase sa ideolohiya o katapatan. Nakabase ito sa pansariling interes. Punto E. Sa pananaw ng Tsina, ang kaguluhang ito sa hangganan ay napakamahal na sakuna. Ipaliwanag ko. May mega proyekto ang Tsina na tinatawag na Belt and Road Initiative. Sa madaling salita, plano ito para gumawa ng mga rutang pangkalakalan sa lupa na mag-uugnay sa Tsina at Europa. Isang bagong makabagong Silk Road at isa sa mga pangunahing ruta ng proyektong ito ay dumadaan. Alam mo ba kung saan? Kazakhstan at Rusya? Kaya, ang dapat sana'y isang highway ng kalakalan na tuloy-tuloy ang daloy, naging isang napakalaking paradahan. Lahat ng ito ay dahil sa paranoia. Ang bawat nakahintong trak ay nagdudulot ng lugi, pagkaantala, at pagkaipit ng malalaking proyekto ng Tsina at mayroon pang iba. Ngayon, nakikita ng Tsina na ang pagdepende sa Rusya para sa transportasyon ay isang seryosong problema. Kaya naghahanap ito ng mga alternatibo.
Isa sa mga ito ay ang Middle Corridor, isang ruta na dumadaan sa gitnang Asya, tumatawid sa Dagat Caspian, dumadaan sa Azerbaijan at umaabot sa Turkey. Ginagawa ito ng walang kontrol ng Rusya. Simple lang ang konklusyon. Ipinakita ng Rusya na hindi ito maaasahang partner ng Tsina, kaya tinutulak nitong gumawa ang mga Tsino ng mga rutang hindi umaasa sa kanila. Resulta, lalong naiisolada ang Rusya at nababawasan ang halaga nito sa pinakamalaking kaalyado. Gaya ng nakikita mo, ang Rusya ay nasa isang perpektong bitag. Binablock ng Kazakhstan mula sa labas habang sinasabotahe naman ng Rusya mula sa loob. At sa larong ito, hindi natatalo ang Rusya ng Ukraine o ng NATO. Sa totoo lang, naging biktima siya ng sarili niyang paranoia at kawalan ng kakayahan. Sinamantala lang ng Kazakhstan ang pagkakataong ito, ginawang isang malupit na bitag ang pagkakamali ng Kremlin. Habang pinapanood mo ang video na ito, mas marami pang trak ang sumali sa walang katapusang pila sa hangganan. Mas marami pang linya ng produksyon ang huminto. Mas marami pang brigada sa harapan ang nawalan ng kagamitan. Lalong humihigpit ang anaconda. Sabihin mo nga sa akin isang bagay. Sa palagay mo ba, makakatakas ang Rusya sa ganitong sitwasyon na parang walang labasan? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. At kung sa tingin mo ay mahalaga ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa isang kakilala na kailangang maintindihan ang mga nangyayari sa likod ng pandaigdigang geopolitika. Mag-subscribe sa channel para hindi ma-miss ang susunod na pagsusuri. Hanggang sa muli.